Eto, ah, I understand meron po kayong, ah, kumbaga parang, ah, panukala yung House Bill ninety twenty o yung Cheaper Rice Act. Ah, ito yung sagot sa twenty peso per kilo na bigas. Baka pwede nyo kami makwentuhan, ah, may share kung ano po ito, ah, Congressman Wilbert, sir.
Well, ito, lahat tayo ang ating pong uh, pangarap ay twenty pesos na bigas, no?
Mm.
Uh, ito po yung uh, uh, pangako at sinabi sa atin ng Pangulo.
Mm.
So lahat po tayo nag-iisip ng paraan para maabot po ito, no? Para sa akin, ang aking konting contribution po dito, ang sa akin, ito po yung kasagutan, no? Yung twenty pesos na bigas, no? Para sa twenty pesos na bigas, no? Ang pinakalayunin, ang pinakabuod po ng House Bill na ito ay siguraduhin na lahat po ng palay na binebenta ng ating lokal na magsasaka, pag ibinenta nila ito, ay meron pong kita sila, no?
Mm.
Ito po yung tinatawag nating Cheaper Rice Act or ang Price Subsidy Law, no? Ibig po sabihin, tayo po ay natutuwa dahil nung after po natin itong i-file sa Kongreso, after mga one week lang, ang ating Pangulo po ay nagdeklara na nag, nag, nagbigay po siya ng cap, no, doon po sa pagbili ng palay ng N F A, tinaasan niya ng lima, na limang piso, no, kada kilo.
Mm.
Ito po yung layunin, no, no? Ibig sabihin, ka, pagdating po sa farm gate price po ng palay, halimbawa yung farm gate price po ay twenty pesos, dito po sa ating panukala, magiging twenty-five or thirty pesos po. Dagdagan po ng limang piso hanggang sampung piso kada kilo ng palay na bibilin po sa atin pong mga local farmers, no?
Mm.
Ang, ang purpose po nito, siguraduhin po natin na meron pong kita ang ating mga magsasaka, yung lokal na magsasaka na pag binenta nila yung palay, gobyerno po yung bibili nito, no? Uh, twenty, uh, meron pong patong na five pesos hanggang ten pesos. Pag nagawa po natin ito, unang-una, sigurado pong may kita ang ating mga lokal na magsasaka. Pangalawa, ang dami pong problema na mawawala. Unang-una na po dito, yung pong problema sa ating produksyon. Dahil kaalam, sa kaalaman po ng lahat, ang ating pong produksyon ng palay per hectare ay napakababa kumpara po dun sa mga produksyon ng ibang ating pong uh, kalapit bansa na nagbebenta at nagpuproduce din ng palay, no? Katulad po ng Vietnam, Thailand, Japan, India. eight to ten metric ton po per hectare ang production nila, samantalang tayo ay four point six metric tons lang ang average.
So, dahil mababa po ang ating production, mataas po yung ating production cost. Nagiging fourteen pesos per kilo po ang ating palay dahil ang baba po ng ating production. Pag nadoble po natin ito to eight metric tons and ten metric tons, magiging seven pesos na lang po per kilo ang production cost. So pag napababa natin yung production cost ng palay, eh, abot na abot po natin yung twenty pesos na gusto nating ma- ma- matupad, no? Dahil alam po naman natin na pag mataas yung production, pababa yung production cost, no? So, bakit tataas ang production? Dahil po ang ating pong mga magsasaka, lalo po itong magsusumikap, dahil meron silang kita, hindi po katulad ngayon, hindi pa man umaani, baon na sila sa utang, eh pag, pag nagawa natin may kita sila, magsusumikap sila na pataasin yung production kasi per kilo meron po silang uh, meron po silang uh, uh, kita.
Mm.
And then, ito pong mga nabili na palay ng ating gobyerno sa ating pong mga magsasaka, pag mataas po yung presyo ng, ng bigas sa merkado, pwede po nila itong ibenta ng mas mababa dahil po para maging equalizer po ito sa presyo. Pag mataas naman po yung presyo, ah, mababa naman po yung presyo ng bigas sa merkado, pwede itong gawing buffer stock ng ating pamahalaan. So, dito po makikita natin na win-win, winner tayo lahat dito, no? And then, yung mga problema po, katulad pong natatakot tayo na ibenta yung lupa ng mga magsasaka, dito po sa ibinigay natin sa kanilang lupain, dito po sa kakalagda na New Agrarian Emancipation Law, na tayo po ay principal author nito, natatakot tayo na ibebenta lang ng ito ng mga magsasaka. Hindi na po ito mangyayari dahil sino ba naman ang magbebenta kung meron pong kita?
Mm.
Pangalawa, yun pong uh, takot natin na wala nang gustong maging magsasaka ay mawawala rin dahil siyempre maiinganyo po uli ang mga mag, mga kabataan at yung mga ibang tao na pumasok sa pagsasaka dahil meron na pong kita. Yan po ang mangyayari.
Hmm.
At higit sa lahat, wala na pong agam-agam ang ating pong mga lokal na magsasaka sa pagpasok po ng mga imported na bigas. Dahil po meron silang kita, hayaan po natin pumasok yung mga imported na bigas, papasukin lahat ng mga gustong mag-import dahil pag marami po supply sa merkado ng bigas, babagsak po yung presyo. Law of supply and demand po yan. Pag marami pong uh, supply ng bigas sa merkado, babagsak po yung presyo. No? Yan po ang natural law of supply and demand.
Mm.
So, ito po win-win lahat. Ang ating pong mga kababayan, ang ating pong consumer, ay makakabili po ng abot kayang pagkain, abot kayang bigas. Ang ating mga magsasaka, lokal na magsasaka, ay sigurado po silang may kita, no? Yan po ang, at ang gusto natin sabihin dito sa subsidy, no? Gusto nating i-institutionalize ito. Pag naging batas kasi ito, kahit sino pa man yung pangulong nakaupo, talagang taon-taon, eh kailangan po nila itong i-implement. Yan po ang gusto nating mangyari, Raymond.